Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Dr. Javier Cruz, isang doktor na may 35 taong karanasan sa larangan ng medisina at malugod ko kayong tinatanggap sa ating talakayan. Ngayon, ating susuriin at palalalimin ang isang napakahalagang paksa na madalas itanong sa akin sa aking klinika. Ano ang nga dapat kainin para mapababa ang taba sa dugo? Ito ay isang problemang kinakaharap ng napakaraming Pilipino, isang isyu sa kalusugan na tila tahimik ngunit lubhang mapanganib. Ang pagkakaroon ng mataas na antas na taba o kolesterol sa dugo, na kilala sa terminong medical na hyperlipidemia, ay isa sa mga pangunahing salarin sa likod ng mga pinakamatinding sakit na kumikitil sa buhay ng ating mga kababayan. Pinag-uusapan natin dito ang mga sakit sa puso, atake sa puso, pagbabara ng ugat sa utak o stroke at maging ang paglala ng diabetes. Marami sa atin ang hindi namamalayan na unti-unti nang bumabara ang ating mga ugat dahil sa maling mga kinakain at kakulangan sa ehersisyo. Ngunit may magandang balita, isa sa pinakamakapangyarihang sandata natin laban dito ay matatagpuan mismo sa ating mga kusina at hapagkainan. Ang pagbabago sa ating nakasanayang pagkain ay isang napakalaking hakbang tungo sa pagkontrol ng ating kalusugan. Sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo ang anim na pangunahing uri ng pagkain na napatunayan na ng siyensya na may kakayahang tumulong sa pagkontrol ng taba sa dugo. Tatalakayin natin kung paano nila pinapababa ang tinatawag nating masamang kolesterol o LDL, low density lipoprotein, at sabay na pinapataas ang mabuting kolesterol o HDL, high density lipoprotein, na siyang tagalinis ng ating mga ugat. Ang unang pagkain sa ating listahan na halos hindi nawawala sa bawat lutuing Pilipino ay ang sibuyas. Ang sibuyas, mapapula man o puti, ay hindi lamang nagbibigay ng kakaibang lasa at aroma sa ating maginisa, sinigang o adobo. Ito rin ay nagtataglay ng isang makapangyarihang sangkap na tinatawag na quercetin. Ang quercetin ay isang uri ng flavonoid o antioxidant na ayon sa maraming pag-aral ay may pambihirang kakayahan na labanan ang pamamaga o inflammation sa loob ng ating katawan, lalo na sa ating mga daluyan ng dugo. Isipin ninyo ang ating maugat na parang mga tubo. Sa paglipas ng panahon, dahil sa mataas na kolesterol, ang mga tubo na ito ay maaring mamaga, tumigas at kumipot.
Ang prosesong ito ay tinatawag na atherosclerosis. Ang quercetin sa sibuyas ay tumutulong na pigilan ang pamamagang ito na parabang isang tagapangalaga na nagpapanatiling malambot at malinis ang loob ng ating mga ugat. Dahil dito, ang regular na pagkain ng sibuyas ay maaring makatulong na mapababa ang panganib ng pagkakaroon ng babara sa ugat at iba pang kaugnay na sakit sa puso. Subalit, may isang mahalagang paalala na dapat ninyong tandaan. Ang bisang ng quercetin ay sensitibo sa init. Kapag ang sibuyas ay niluto sa napakataas na temperatura o sa loob ng mahabang oras, tulad ng sa sobrang pagprito o paggisa, ang benepisyo nito ay nababawasan. Kaya naman, ang pinakamainam na paraan upang makuha ang buong pakinabang mula rito ay ang pagkain nito ng hilaw, tulad ng paghalo sa mga ensalada, sawsawan tulad ng suka na may sili at sibuyas, o sa paggawa ng kilawin. Kung kailangan itong lutuin, subukang igisa lamang ito ng bahagya sa mahinang apoy hanggang sa maging translucent o bahagyang maluto. Sa ganitong paraan, napapanatili natin ang kapangyarihan nitong lumaban sa masamang taba sa dugo. Ang ating pangalawang bayani sa kusina ay ang laging kapareha ng sibuyas, walang iba kundi ang bawang. Ang bawang ay isang sangkap na hindi lamang kilala sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Ito ay itinuturing na isang superfood dahil sa mga ebidensyang siyentipiko na sumusuporta sa kakayahan nitong kontrolin ang taba sa dugo. May isang malawakang pagsusuri ng mapag-aral noong 2016 na nagsama-sama ng resulta mula sa iba't ibang pananaliksik at ang konklusyon ay malinaw. Ang regular na pagkonsumo ng bawang ay may direktang epekto sa pagpapababa ng presyon ng dugo na isang mahalagang salik sa kalusugan ng puso. Bukod pa rito, napatunayan din na kaya nitong pababain ang antas ng total cholesterol at lalo na ang LDL o bad cholesterol ng hanggang 74 hanggang 29.8 mg DL. Ito ay isang malaking numero sa mundo ng medisina at isang malaking tulong para sa mga taong may problema sa kolesterol. Ang bawang ay napakadaling isama sa ating pang-araw-araw na pagkain. Maaari itong durugin at ihalo sa suka bilang sawsawan para sa pritong isda, igisa kasama ng iba pang sangkap para sa ating mga ulam o kahit gawing sinangag. Huwag kayong mag-alala sa amoy nito. Ang benepisyo nito sa puso ay mas matimbang kaysa sa pansamantalang amoy sa hininga na madali namang masosolusyonan ng pag-toothbrush.
Ang pangatlong pagkain na ating tatalakayin ay isang prutas na kinagigiliwan ng marami, lalo na kapag ginagawang shake o dessert. Ang avocado. Maraming nag-aakala na dahil ito ay creamy at mayaman sa taba, ito ay masama sa kalusugan. Ito ay isang malaking pagkakamali. Ang taba na taglay na avocado ay tinatawag na monounsaturated fat na isang uri ng good fat. Ang ganitong uri ng taba ay napatunayang napakabuti para sa puso. Isang komprehensibong pagsusuri sa 10 iba't ibang pag-aaral na isinagawa noong 2016 ang nagpakita na ang regular na pagkain ng avocado ay may tatlong pangunahing epekto. Pinapababa nito ang kabuuang antas ng cholesterol. Pinapababa nito ang LDL o bad cholesterol at higit sa lahat, pinapababa rin nito ang triglycerides, isang uri ng taba sa dugo na lubhang mapanganib kapag tumaas. Kaya naman, ang avocado ay isang napakagandang karagdagan sa ating dieta. Maaari ninyong gawin itong palaman sa tinapay, ihalo sa salad kasama ng sibuyas at kamatis para sa mas masustansyang kombinasyon, o gawing shake na may kaunting gatas at yelo. Ito ay isang masarap at mabisang paraan upang pangalagaan ang ating puso. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na uri ng pagkain na maaaring ikagulat ng ilan, ang maanghang na pagkain tulad ng sili at paminta. Madalas nating naririnig na iwasan ang maanghang, ngunit sa katotohanan, ang mga ito ay may taglay na isang aktibong sangkap na tinatawag na capsaicin. Ito ang nagbibigay ng anghang sa sili. Ayon sa mga pananaliksik, ang capsaicin ay may positibong epekto sa ating cardiovascular system. Nakakatulong ito na maiwasan ang pagtigas ng mga ugat na siyang sanhi ng atherosclerosis at nakakatulong din sa pagkontrol ng alta presyon at labis na katabaan na lahat ay mga salik na nagpapataas ng panganib ng stroke. Kaya naman, kung mahilig kayo sa Bicol Express o sa paglalagay ng siling labuyo sa inyong sawsawan, maaring ito ay nakakatulong pa sa inyong kalusugan. Subalit, kailangan kong magbigay ng paalala, hindi ito para sa lahat. Para sa mga taong may problema sa sikmura, tulad ng acid reflux o GERD, ang maanghang na pagkain ay maaaring magpalala ng kanilang kondisyon.
Gayun din, para sa mga kababaihang nasa premenopausal stage, ang pagkain ng maanghang ay maaring mag-trigger ng hot flashes. Kaya't kung kayo ay kabilang sa mga grupong ito, mas makabubuting iwasan na lamang. Ngunit kung wala namang masamang epekto sa inyo, ang pagdaragdag ng katamtamang anghang sa inyong pagkain ay maaring maging kapaki-pakinabang. Ang ikalimang grupo ng pagkain ay napakahalaga para sa ating bansa na napapaligiran ng tubig, ang matatabang isda o fatty fish. Dito sa Pilipinas, hindi tayo maubusan ng mahalimbawa nito. Kabilang dito ang tuna, tamban, alumahan at maging ang mas maliliit na isda tulad ng tawilis. Ang mga isdang ito ay mayaman sa isang napakahalagang sustansya na tinatawag na omega-3 fatty acids. Sigurado akong narinig na ninyo ito. Ang omega-3 ay isang uri ng healthy fat na kilala sa pambihirang epekto nito sa kalusugan ng puso. Kapag kumakain tayo ng isdang mayaman sa omega-3, dalawang bagay ang nangyayari. Pinapababa nito ang ating bad cholesterol, LDL, at triglycerides, habang sabay na pinapataas ang ating good cholesterol, HDL. Ang HDL ay parang isang basurero sa ating dugo. Kinokolekta nito ang sobrang kolesterol at dinadala pabalik sa atay upang mailabas sa katawan. Kaya naman, napakahalaga na mataas ang antas ng ating HDL. Mayroong isang sikat na uring dieta, ang Mediterranean diet, na ginagaya ang paraan ng pagkain ng mga taong nakatira sa paligid ng Mediterranean Sea. Napansin ng mga siyentista na ang mga taong ito ay may mas mababang kaso ng sakit sa puso. At isa sa mga dahilan ay ang kanilang madalas na pagkain ng isda. Kaya't para sa ating mga Pilipino, ugaliing kumain ng isda kahit dalawang beses sa isang linggo. Maaring ito ay sinaing na tulingan, paksiw na isda o inihaw na tuna. Ito ay isang masarap na paraan upang maging malusog. At para sa ating panghuli at ika-anim na pagkain, ito ay ang iba't ibang uri ng mani o nuts. Madalas, kapag naghahanap tayo ng merienda, napupunta tayo sa mga chichirya na maalat at hindi masustansya. Ang isang mas magandang alternatibo ay ang mani. Ang mani tulad ng walnuts, kasoy na sagana sa Palawan, at ang sikat na pili nuts mula sa Bicol ay puno ng omega-3, fiber at protina. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagkontrol ng taba sa dugo sa pamamagitan ng pagbibigay ng good fats at pagtulong sa pagpapababa ng LDL. Ang mani ay perpektong gawing merienda o isama sa ating mga pagkain.
Ngunit, mayroon akong isang napakahalagang babala. Piliin ang mga mani na nasa kanilang natural na anyo. Iwasan ang mga mani na may sobrang asin, tulad ng garlic adobo nuts na nabibili sa mga tindahan o ang mga may matamis na balot. Ang sobrang asin ay maaring magdulot ng alta presyon na siyang isa pa nating kalaban. Ang pinakamainam ay ang pagkain ng hilaw o bahagyang sinangag na mani na walang anumang dagdag na sangkap. Ang isang dakot lamang nito bilang merienda ay sapat na upang makuha ang benepisyo ng hindi sumosobra sa calories. Sa kabuuan, ang anim na pagkaing ito, sibuyas, bawang, abokado, sili na may pag-iingat, matatabang isda, at mani ay mga makapangyarihang kasangkapan na maidadagdag natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay upang labanan ang mataas na kolesterol. Umaasa ako na pagkatapos ng ating talakayan, magkakaroon kayo ng mas malinaw na gabay sa pagpili ng inyong mga kakainin. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Hindi kailangang biglain ang sarili. Maaring magsimula sa pagdaragdag ng isa o dalawa sa mga pagkaing ito sa inyong dieta bawat linggo. Ang kalusugan ay isang pangmatagalang pamumuhunan at ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay ay ang isang malusog at malakas na pangangatawan. Maraming salamat sa inyong oras at pakikinig. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share. At para hindi ka mahuli sa susunod nating video, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell. Ingat kayo palagi.